Hello guys! Let me just fix my camera po. Sorry. Yan, mas maganda. Hello guys! Happy Friday po sa inyo lahat. We are done with work and very grateful na we have time to do this go live. Welcome to another episode of Beyond the Hustle 2025. Pasensya na po and I've been missing a couple of days <laughs> now on my go live. Busy po tayo. So pardon me. But I am here doing my go live. I'm your host. My name is Jonathan Francis po, a full-time registered nurse, and here in a very hot 90 degrees Las Vegas. Maraming salamat po for tuning in, and thank you guys for supporting me all the time. <laughs> So ang topic po natin ngayon, this is our day 23. Hindi ko na po alam kung 23 o 24. Sabihin na lang natin 23 of my new 90 Days Go Live series. So ang topic po natin ngayon ay trabaho ka ng trabaho, pero kailan ka magkakaroon ng sarili mong plano? This is the harsh truth behind staying too long in survival mode. Diba? So, <coughs> marami pong professional, yan, ang sobrang sipag, 'di ba? Walang day off, trabaho ng trabaho, laging OT, laging overtime, minsan dalawa, tatlo, 'di ba? Ganyan po ang buhay ko dati. Pero ang tanong, excuse me, nangati ilong ko, hanggang kailan mo gagawin yan? I'm talking to you guys, especially my fellow nurses, my fellow medical folks. Hanggang kailan ka ganyan? Hanggang kailan mo ipupush yung sarili mo working 2 to 3 jobs? Kailan mo balak gumawa naman ng plano para hindi habang buhay nasa survival mode ka, di ba? Before, I used to have 2 other per diem jobs. Yung pang per diem na yon, nagsusupplement ng mga kulang sa gastusin, lalo na kung may unexpected bills ka or mga babayarin na talagang kapos ang sahod mo. So, yun po ang pinagkukuhanan ko noon. So, <coughs> ito lang po yung point ko. Here's what's really happening, okay? You're busy. Yeah, sabihin na natin you're so busy, but you are not progressing, di ba? Dahil sobrang occupied ka sa trabaho mo, wala ka ng time magplano para sa sarili mo, di ba? Yung time and energy mo ubos na sa kakabayad mo ng bills. Ito lang po yung cycle niyan eh. Sa sweldo, bayad sa bills, isang buhusan kung ano matira. And then sweldo, bayad sa bills. So parang wala pong natitira talaga sa savings. Di ba?
<laughs> So, ang nangyayari nun, dahil nga parati kang nasa survival mode, you've mastered the art of, anong tawag dito? The art of endurance. Alam niyo yun? Patatagan but not escape. Di ba? Yung parang nakokontento ka na dun sa hirap ng ginagawa mo. So, nagiging norm na sa'yo yun, nagiging normal na para sa'yo yun, which is not good, di ba? Marunong ka na mag-adjust. Marunong ka tanggapin ang hirap. Pero hindi mo natuturuan ang sarili mong makaalis sa cycle na ganyan. Nasanay ka na eh. Di ba? Wala ka ng ano, ayaw mo nang mabago. Kasi minsan, change is very difficult to people. Di ba? So, ang hindi mo rin naiisip, you are building someone else's dream by you working and not making a plan for your future. Diba? What am I talking about? Okay. Kung magtatayo ka ng negosyo, magtatayo ka ng business, syempre, tuturuan kita. Pero, ang negosyong yan, kanino? Sa'yo. So, you're creating your business. You're the one who's going to be the CEO of that business. At least, down the road, siguro 2 to 3 years from now, kung magsimula ka, kung masipag ka and you're coachable, yung mga part-time, part-time, part-time mo dyan, per diem, per diem mo dyan, hindi mo na papasukan yan kasi nagge-generate ka na ng income sa side for your family. Ito kasi ang long-term plan natin. Sa mga hindi po to get rich quick scheme, hindi po, masama po yan. Okay? So, tatandaan nyo, lahat ng pagod mo, pagod, overtime, double shift, lahat yan, nagpapayaman sa kumpanya pinagtatrabahuan mo. Pero ikaw, ilang taon na, wala pa ring breakthrough. Yan. So, okay, hinga. Bakit wala kang breakthrough? Tapos nagrereklamo ka. Ganito na lang ba ang buhay ko? Parang trabaho ng trabaho, sumasweldo nga ng malaki, pero walang napupuntahan. Kahit na ipon ng ipon, katulad ng post ko po kahapon o kanina umaga. Kung lahat ng taong nag-iipon at matipid, sana lahat madami ng mayaman kung doon mo lang ibabase, di ba? Pero your savings basically is not it will not guarantee you na yayaman ka. Savings lang yun, itinabi mo lang. Pero kailangan mo mag-invest, di ba? Investment is the key. So, you need a plan. Okay? Kailangan mo ng plano, not just a paycheck. Remember that. Kung hindi ka magsiset ng bagong direksyon, yung napaka-uncomfortable mo, subukan mo.
Kakainin ka ng routine mo kung hindi mo yan pagtutuunan ng pansin. The system we use helps busy professionals start small. Remember, start small, part-time, and scale from there. Madami po nagsasabi, ay nako, wala akong time, wala akong up to own, wala akong experience sa digital marketing. Hindi po valid excuse yan. Kasi tuturuan po namin kayo. We have a system, may sistema na po kami na proven, and it's been, yung system na yan is almost 51 years old this summer. So, kung hindi ka mag-set ng bagong direksyon, remember, walang magbabago, di ba? So, digital business is no longer a luxury. It's a necessity. Guys, you need a side hustle. Yung ang digital business ngayon, lalo na kung naipundar mo na siya, it is your safety net. Yan ang sasalo sa'yo just in case may problema, di ba? So, hindi na siya extra income eh. Di ba? Ito na ang exit strategy mo para makalabas ka sa cycle ng puro trabaho lang. Ayan. Marami pong salamat at nanood na naman po kayo. Happy Friday. Aloha Friday po. Di ba? Happy Saturday doon po sa mga nandyan sa ibang bansa. At thank you, thank you po sa mga sumusuport po sa akin. And I am claiming, come on guys! <laughs> Lahat po ng mga nanonood na hindi pa digital business owners, connect with me. I would love, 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 love to help you guys start your own digital business and build something that actually matters down the road. Once again, thank you po for watching Beyond the Hustle 2025. I am your host, the one and only Jonathan Francis, signing off.